Hey, what's up mga katropa? Nandito tayo sa ito ang tinatawag na buying station ng mga mais. Buying station to, bumibili sila ng mga mais. <clears throat> Yung mga nagtatanim dun sa amin. Dito dinadala bebenta. Oh. May nakabilad pa. Bibili kami ng sako. Para pansako dun sa mais namin. Kaya mga tropa, mga mais na naman yan. Buying station to. Buying station. Buying station yan. <clears throat> Doon ikaagaw. Yun yata yung truck ng pinsan ko. Ano. <clears throat> Ayan. Kapalibutan ng bundok to. Banda dun yung <clears throat> bagay pa namin isa. Yung tinatawag na kalaw. Ayan, ang bundok no. Ayan si Ras Ras. Sa akin ng insan ko, yung truck niya oh. Tan! Ito yung truck mo! Ayun! Ayun pala yung truck niya. Oh, mga mais oh. Dami mais oh. <clears throat> Malawak nito. Yung baba pala naming lupa dun. Sobra-sobra pang gagawin mong buying station, no? Mas malaki pa dito. Oh, mga katropa, oh. Yan oh. Mga mais. Yung mga equipment nila. Mga traktora, oh. Pahinga nila, oh. Yung kape daw. Tulig-tulig tong pinsan ko. Kaya mga kasama niyo yan. Balikan ko kayo mga katropa mamaya, ah. See you later. Ayan na mga tropa, ah. Bumalik ako kasi pakita ko lang sa inyo yung jeep na yan. Oh. May karga ng mga mais. Kikiluin na yan.
Kikiluin kasama yung jeep. Tapos, pag diskarga ng mga mais, kikiluin ulit yung jeep. Ibabawas yung kilo ng jeep nung kinilo kasama yung mais. Kikiluin ulit yung jeep na wala nang karga. So mga katropa, aalis na kami dito. Bumili na kami sako. Pero babalik dito pagbenta ng mais. Lahat tayo. Eh, isang ko. Kompleto. Oh.
Lakad na tayo san.
Alcohol. Master. Oh, yan, pipikasin. Oh. Wala na kami mga tropa. Update ko na lang kayo ng update ng update ng update mamaya. Pupunta kami ng hardware. Pagkakanvas ng yung pambakod. See you later mga. Ito na mga katropa. Kaaga na natin yung binili sa ako. 250 pieces. Ayan. Ah! Paglalagyan ng mais. Ah! A, E, O, U. Ayan. 200 pieces. Patay, alikabok. Patayin ng aircon. Bili pa tayo tubig mamaya. Minerals. Yan na. Nakasakay na mga tropa. Ay nako. Isa tayo dito. Uwi natin ng Cavite. Makagawas ng malinis-linis. Loob. Ayan mga tropa. Buying station. Ano ba lugar to? Ano lugar to? Anong lugar to? Ah, Dodan. Dodan. Hawak na ko sa ng bundok ko. Ng Peña Blanca. Cagayan. Ayan yung pinsan ko. Ano yan, San?
Hello guys.
Para saan yan?
Panali. Tapos mu ako ng karayom.
Papanali.
Ito sukli mo.
Oh.
Doon sa 1,000. Okay. Saan? Ito yung karayom ah.
Oo. Kumunti yung 1,000 sana.
Oo.
Kumunti. <laughs> Tapos umaangal sila. <laughs> Ito na mga tropa.
Yung driver dyan? Oh, may driver dito lagi. Sa italang lang. Oh, dyan ka lang.
Yung opisina nila. May semento dyan. Pwede tayong bumili mamaya. Update ko na lang kay mamaya mga tropa. See you later.